Nababahala pa rin si Pagalungan Mayor Abdillah Mamasabulod na kung darating muli ang malalakas na ulan at babahain ang Pulangi River, partikular sa Barangay Layog na 2 metro na lang ang layo sa National Highway, ay posibleng kainin na ng tubig ang kalsada kung hindi ito agarang masusolusyonan. Muli itong nanawagan sa mga Department of Public Works and Highways, Ministry of Public Works BARMM at Mindanao Development Authority o MinDA na tumulong sa kanilang problema sa flood control na nasira. Matagal na kasi nila itong idinulog pero hindi pa rin natutugunan, kaya ngayong nasira na nga ito ay mas lalo silang nababahala. Lalo pa't maliban sa banta nito sa mga motorista ay delikado din ito sa mga mamamayan sa paligid. Tulong-tulong sa ngayon ang Pagalungan Engineering Office at Municipal Disaster Risk Reduction and Management Council para mabigyan ito ng pansamantalang solusyon. Sa ngayon, inabisuhan ang mga motorista, lalo na ang mga mabibigat na sasakyan mula sa Cotabato City, Midsayap at Pikit na patungo sa Kabacan, Kidapawan at Davao na dumaan sa kalsadang nasa likuran ng palengke palabas ng Barangay Layog. Ang Pulangi River ay bahagi ng Rio Grande de Mindanao na pinakamalaking ilog sa bansa kung saan dumadaloy ang tubig mula sa dam ng Bukidnon at mga water tributaries ng Cotabato Province. Luigi Alan Totor, NDBC, Bida Balita.